Mga kalakad, naghahanap ba kayo ng malamig na lugar ngayong summer? Baka itong lugar na to ang nababagay sa inyo, mga kalakad. Sariwa ang hangin, napakalamig ng hangin, para ka nasa loob ng freezer. Sa halagang two hundred fifty pesos ay mai-enjoy mo na ang paligid na to sa loob ng twenty-four hours, twenty-four hours camping. Pwede ka maligo sa tanghali dahil hindi ganun kalamig ang tubig. Ewan ko ba kung bakit, may heater yata sila sa bubong ng kanilang shower room. May mga ino-offer din silang iba pang mga activities gaya ng rappelling, gapang, talon. Ay, bahala na, hindi ko alam tawag doon. Basta may mga activities silang ino-offer dito na sigurado namang masusulit ng iyong pamilya, kaibigan, kapitbahay at mga kabarangay. Isama mo na yung marites mong kapitbahay para dito jamming kayo. Napakaganda dito mag-jamming. Habang pinag-uusapan niyo yung toxic nyong kapitbahay na utang ng utang doon sa tindahan, di naman nagbabayad ng utang. Hindi, joke lang mga kalakad. Maganda pumunta kayo dito ng payapa. Walang isipin. Iwanan niyo muna mga problema niyo sa buhay. Balikan niyo na lang mga kalakad pag uwi niyo ng bahay. Ang mahalaga kapag nandito na kayo, focus lang kayo sa paligid ninyo. Napakasarap magmuni-muni dito habang kasama mo yung mahal mo sa buhay. Perfect na perfect ang mga view dito, pang Insta, pang Facebook, pang YouTube, pang TikTok, pang Friendster. Bahala ka sa buhay mo kung saan mo i-upload. Ang masasabi ko lang, napakaganda ng lugar na to. Saktong-sakto ito sa mga mahilig mag-chill at mag-relax sa buhay. Yung mahilig umupo at cellphone ng cellphone kahit sunog na yung sinaing, naaamoy na ng kapitbahay. At kahit sumigaw pa ang kapitbahay na sunog na ang sinaing, amoy tutong, relax na relax ka pa rin ka sa cellphone at makukuha mo pang humiga. Yun lang mga kalakad, sana ma-enjoy nyo ang lugar na to sa pagpunta nyo.